Magandang araw, mga kababayan. Narito ang latest weather update para sa araw ng Sunday, May 4, 2025. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa pinaka-latest update ng PAGASA, patuloy na minomonitor ang isang low pressure area, LPA, na namataan sa layong 55 kilometers south-southeast ng Cuyo, na nasa bahagi ng Palawan. Sa kasalukuyan, mababa pa rin ang tsansa na ito'y maging bagyo at mas mataas ang posibilidad na ito ay matunaw habang nasa West Philippine Sea. Gayunpaman, patuloy pa rin itong imomonitor dahil maaari pa rin itong magbago. Dahil dito, asahan ng mga kababayan natin sa Palawan, Visayas, Mimaropa, Bicol Region at ilang bahagi ng Calabarzon, partikular sa mga lalawigan ng Batangas at Quezon, ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms na dulot ng LPA. Samantala, ang nalalabing bahagi ng bansa, kabilang ang Luzon at Mindanao, ay makararanas ng mas mainit na panahon. Posible pa rin ang mga localized thunderstorms sa hapon hanggang gabi, lalo na ngayong nasa buwan na tayo ng Mayo at papalapit na sa tag-ulan pagsapit ng katapusan ng buwan hanggang unang linggo ng June. Inaasahan natin ang pagtaas ng posibilidad ng mga localized thunderstorms na karaniwang tumatagal ng 30 minutes hanggang 1 hour. Sa Luzon, Mimaropa at Bicol Region, maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Calabarzon, Batangas at Quezon, mas mataas ang posibilidad ng pag-ulan. Nalalabing bahagi ng Luzon, maaraw hanggang bahagyang maulap na may posibilidad ng localized thunderstorms. Ang temperatura sa Laoag, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Baguio ay malamig na klima ang mararanasan na nasa pagitan ng 18 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng maranasan ang mainit na panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 34 degrees Celsius, samantalang sa Metro Manila ay makakaranas din ng init na mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Tagaytay, inaasahan ang mas preskong panahon na may temperaturang mula 22 hanggang 30 degrees Celsius, at sa Legazpi sa Bicol Region ay inaasahan ang katamtamang init na mula 25 hanggang 30 degrees Celsius, at sa Palawan, Visayas at Mindanao, Sa Palawan, maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Sa Kalayaan Islands, inaasahan ang katamtamang init na may temperaturang mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay makakaranas din ng katulad na kondisyon na may temperaturang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Western Visayas, mas mataas na tyansa ng pag-ulan dulot ng LPA. Mag-ingat sa posibilidad ng flash floods at landslides. Ang temperatura sa Iloilo, inaasahan ang katamtamang init na may temperaturang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Metro Cebu ay posibleng maranasan ang kaparehong antas ng init na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, at sa Tacloban ay makakaranas din ng katulad na temperaturang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Mindanao, mas kakaunti na ang inaasahang pag-ulan dahil papalayo na ang LPA. Subalit maaari pa ring makaranas ng scattered rains and thunderstorms dulot ng localized thunderstorms at epekto ng easterlies. Ang temperatura sa Zamboanga, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay bahagyang mas malamig na may temperaturang mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, at sa Davao ay makakaranas ng katamtamang init na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. At sa ating heat index alert, sa araw na ito, maraming lugar sa Luzon ang nasa danger level sa heat index na lampas 41 degrees Celsius. Pinakamataas ang naitalang 44 degrees Celsius sa Aparri, Tuguegarao, Ilagan, Isabela at Sangley Point, Cavite. Sa Metro Manila, ang heat index ay posibleng umabot ng 42 to 43 degrees Celsius. Paalala sa lahat, mag-ingat sa heat stress, iwasan ang paglabas sa tanghaling tapat at uminom ng maraming tubig. At sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa ngayon, kaya ligtas na pumalaot ang maliliit na bangka. Gayunpaman, mag-ingat pa rin sa biglaang lakas ng alon, lalo na kung may kasamang thunderstorms. Iyan ang kabuuang lagay ng panahon ngayong araw ng Sunday, May 4, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ingat po kayo at stay weather-wise.